Guys, welcome to my YouTube channel. Ito po muna ulit ako. Pupunta po ako ngayon dun sa asawa ko. Nag-i-spray po siya ng pandamo. Tutulungan ko po siya. Yan po yung nag-i-spray. Oh, ayan, yung maluwang po na yan. Yan po ang i-sprayhan niya. Marami na po kasing damo yung kalamansi namin. Kaya nag-i-spray po ng pandamo. Ngayon lang po ako ulit nakapag-live sa inyo. Pasensya na po kayo guys. Ayan guys. Hinahanap ko po siya dito sa may ano ng kalamansian. Maraming damo. Yan po. Yung isprayhan ng pandamo. Naghihila po ako ng hose sa kanya habang nag-i-spray. Yung hose na hihilahin ko. Yan. Saan papunta? Saan papunta? Hilahin ko lahat ito. Ito, to. Yan guys, maghihila tayo ng hose. Tutulong po ako sa asawa ko. Ayan, ayan, ayan. Ito, itong isang mahaba. Ito? Ayan po, medyo magalaw ang aking paghihila. <laughs> Ang hirap sumuot. Ha? Ito nga. Ang hirap pong mag-video na ano. Ako lang may hawak ng camera. Ayan. Wala po kasi siyang kasama eh. Kaya ako na lang po yung maghihila ng hose. Ay, kagalaw. Hila po ako ulit. Hihila tayo ng hose. Ayan. Mamaya po matatapos na kami dito.
Yung asawa ko po habang nag-i-spray, may sound strip pa siya. Ang ganda ng kanyang tugtog. Kaya pala tawag ako ng tawag sa kanya, hindi niya marinig. Tumutugtog pala yung kanyang cellphone. Ayan. Ang ganda pa ng tugtog niya.
Ano yan eh?
Ha? Oo. Wala po akong masabi sa sobrang kasipagan niya. Yun nga lang, minsan, yung pagbablog ko, minsan po tinatawanan niya eh. Ayan, ayan, ayan. Ay, aray. Minsan tinatawanan ako niyan eh. Hindi daw ako marunong. Aray ko, aray ko. Muntik pa ako napaupo. Aray. Sana malakas yung ano mo ah, yung tugtog mo.
<laughs> May sayaw pa.
<laughs> Eh, dayang-dayang eh. Napapaindak. Napapaindak sa pag-spray. Eh, wala kang kapagod-pagod dyan. <laughs> Natatawa po ako sa kanya. Sayaw ng sayaw. Sayaw ng sayaw. Paano yung kanyang tugtog, dayang-dayang. Kaya natatawa din siya eh. Ayan po, papalayo na siya sa akin. Andito na ako sa lilim. Kasi mainit po. Sobra. Sobrang init. Grabe. Pero pag madaling araw naman po, grabe naman ang lamig. Kaya, ang ano po ngayon ng mga tao, masakit ang ulo, may sipon. Dahil po dun sa ano, sa sobrang init, sa sobrang lamig. Ayan naman po yung asawa ko, papalapit na naman siya. Ayan, papalapit na naman po. Ayan po, sumasayaw oh. <laughs> Bakit ko daw po siya binibidyo? Sumasayaw. <clears throat> Masayaw po. <laughs> Pampagana yan, pampagana. <laughs> Tanggal pagod. <laughs> Dapat with cha-cha ah.
Ha?
With cha-cha.
Hindi makasadsad.
Hindi ka makasadsad. <laughs> Cha-cha na lang ng cha-cha. <laughs> Ito guys. Gihila tayo ng hose. Ayan. Nahihirapan po kasi siya eh. Nahihirapan na hila-hila. Ay, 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 ay. Wala po kasi dito yung anak kong panganay eh, kaya wala po siyang kasama. Pumunta po sila ng Victoria. Doon naman po nag-spray ng kalamansi. Paano guys? Hanggang dito na lang po muna yung video ko. Sana po eh mag-subscribe kayo sa channel ko. Suportahan niyo po ako hanggang sa huli. Bye-bye po. Salamat sa panonood nyo. Bye-bye.